Alright, ito yung nabili kong cylinder head and dinala ko siya sa machine shop sa Olongapo. Bali, located siya sa Rizal Avenue, Eastern Machine Works. Pinareface ko siya dahil hindi ko alam kung warp siya and medyo rough yung surface. Pero may mga natirang blemishes, pero na, nasa loob naman na siya ng piston kaya wala nang problema yan. This time, uh, naiuwi ko na siya and then konting linis lang kasi nga medyo madumi. Sobrang dumi actually. <laughs> Nakabili na rin ako ng uh, overhauling gasket uh, pang four G sixty-three. Uh, maganda naman yung quality. Ito naman, uh, hinahasa na namin yung mga valves dahil nga surplus lang yung nabili kong valves. Kaya mas maganda na na hasain para maganda ang lapat. Ito naman yung mga big bore valve lifters ko na binibleed ko. Kailangan kasi i-bleed yan, uh, para sa reinstallation, eh, malambot siya. Pag hindi mo binleed yan at ni-reinstall mo, baka tumukod kasi pag matigas. Dito naman sa piston rings, bumili rin ako ng bago pero ang size talaga ng uh, cylinder ko is standard. Yung nga lang eh, over time, syempre nauupod yan. Kaya ang sabi ni Hernan, ang bilhin ko daw is point two five na piston rings, and then uh, siya na, siya na raw ang bahala mag uh, tabas para makuha yung tamang clearance. Binawasan niya lang ng konting-konti para naman na uh, makompensate yung nawalang material sa cylinder walls. Kasi kung standard pa rin ang gagamitin, baka masyado na siyang maluwag. And then naghasa rin kami ng konti sa crankshaft para naman kuminis ng konti.
Para clearance. Ang crank walk. Yung iba kasi tugod-tugod. Yun ang tinatawag na crank walk eh. Gumaganon yung crankshaft. Standard.
Up and down.
Bali, na-curious ako nung ano, kung anong itsura ng mga valves, ng mga bumaluktot, yung mga tumama <laughs> sa pistons. Kaya yung nakita ko tong head na nakababa. Ito yung luma kong head, ay, tinanggal ko isa-isa yung mga valves. Kaya ayun, doon ko na-confirm na baluktot na halos lahat. Bali, dalawang valves lang yata nakaligtas. Ayan na yung mga valves. Ang tawag ko dyan, nag Michael Jackson.
Ah, gusto mong bumaliktad yung belt ah. <laughs> Lakas, lakas niya. Halata na ako ah.
O yan, medyo buo na yung makina. Uh, kailangan na lang eh, buhatin <laughs> para mailagay sa engine bay. And uh, salamat nga pala sa J-Dax Autoworks sa pagpapahiram nitong engine crane. Thank you very much, Sir Dax.
Ito rin. Ah, pauna ako.
Okay. Good morning, good morning. Um, after so many days and uh, so many uh, man hours sa pagre-rebuild ng aking engine, eh, eto na siya. August eleven kahapon, naisalpak na siya. And uh, finishing touches na lang, like wiring and then coolant, radiator installation, and then most probably mamayang hapon matetest na natin siya. Uh, pinalitan ko siya ng cylinder head, uh, pistons, and valves. Habang hinihintay ko sila Hernan, iayusin ko yung valve cover. Bali, yan na yung valve cover. Pininturahan ko ng red. And then, isi-shave off ko tong ibabaw para brushed aluminum finish. Uh, yung dati ko kasi kulay itim, uh, para maiba naman. Na-mask ko na yung paligid para iwas gasgas kasi isasand ko itong ibabaw. Gagamit tayo ng orbital sander.
As time goes by, I'm a raindrop on a blue coat. As time goes by, as time goes by, I'm a blink of an eye in the sunshine. As time goes by, I'm a stranger caught in a snapshot frame. And while she smiled, empires rose and fell. While she smiled, mountains melted into sand. And while she smiled.
Okay, tapos na ako mag-sand. Uh, medyo okay naman, kaso yung ibang letters merong ano, corrosion. Pwede ko namang padapain ng husto yan, kaso okay na yan. <laughs> Baka kasi iniingatan ko lang, baka magkamali ako, matamaan pa yung hindi dapat tamaan. Eh, ulit na naman. Okay, natapos ko din yung valve cover. Ito ang kinalabasan. Uh, hindi naman perfect, pero satisfied ako sa result. Ayos. Uh, installed na, nakakabit na sa transmission. Tapos yung mga wires medyo uh, partially installed na rin. So kulang na lang ng spark plug, valve cover, fuel rail, radiator, and uh, air cleaner. Alternator pa pala. Tsaka headers. Ayun, si Pat nasa ilalim. Nililinis yung tubo.
Para maisalpak tong headers. And then after that, sasalinan na ng engine oil. Yung ano pa pala, cam angle sensor. six twenty-eight P M Uh, ngayon pa lang kami magte-test fire ng engine. Ewan ko lang kung may karga pa yung battery.
Op, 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 patay. Patay, patay, patay. Singaw, mga injector.
Ay. Lahat?
Hmm. Hindi, ito nga, itong dalawa. Saka to. Op, op, meron din dito.
Hop!
Op. Meron din itong ano, pangatlo kanina, wala, dalawa lang.
Kaya.
Yun, wala na. Wala na, yan yung pressure, oh.
Hmm.
Yeah.